Hello guys! So for today's video ay kasama ko na naman si Thea at magtatakaw na naman kami. Ari nga at papunta na nga kami sa kanila at mga aakyat na naman kami ng mangga. Abay syempre, sino pa ga ang aakyat? Syempre ang inyong lingkod na walang kadala-dala. Kaya ari at nandito na naman tayo ngayon sa bubungan at manunungkit na naman tayo ng mangga.
Uy, may hinog. Oh. Hinog. Hinog na ang mga mangga. Yun po. <sighs> Hinog na, naglalaglagan na. Sasairin na natin ang bunga na re. Dami.
Yo! Nalulugso tayo dyan! Yan, dyan na.
Nakita ko lang dito. Ako ay natatakot din din sa bubong nyo ay.
Kaya nga eh.
Feeling ko'y malulugso na anytime.
Hey, hello! Hello! Aray!
Sigaw nga, sigaw.
At ayan na nga at naandyan na nga ako sa taas ng puno. Di bali ako nga dyan ang taga-pitas at si Thea naman ang taga-salo ng mga mangga dyan sa baba. Hindi kasi are na kaming dalawa ang aakyat, baka kasi malugso na ang bubungan ay kaming dalawa ang pulutin sa lapag. Kaya aring si Thea, tamang akyat na lamang din sa hagdan at taga-simot ng mga nalalaglag doon sa bubungan.
Dua na yun. Wala, ang laki nun. Oh, nahulog na to.
Pipitasin natin yung mga mangga. Kasi tayo ay nauunahan ng ibon. Diba? Ito, hinog na oh. Malambot na to. Malambot na. Malambot na din.
Eto na nga pala guys yung unang bag na ating na-harvest na mga mangga.
Mangga. Oh.
Ay, hindi mango, mangga. Okay, bagsak ay.
Okay.
At eto naman yung pangalawang bag na aking napitas. Di nga pala guys sa pangalawa kong napitas ay mas marami yung hinog kesa dun sa maniba lamang, kagaya nga na re.
Wow!
Pahingi na. Akin yan.
Wow!
Akin yan to.
Wow! Gusto mo? Mm.
Zoe, you, you want?
One, mm, bite.
You want?
Bite, bite.
Ay.
Yum? Wow! Cyril, bite.
Mm. Ay, untog.
Uh, Cyril, bite.
<laughs> Tunto ako eh.
Mmm.
Ooh.
Medyo napapagod na nga ako nung time na are dahil nga akyat baba, pero are na nga yung aking pangatlong bag na mga napitas na mangga. Hagardo Versosa na nga dyan ang inyong lingkod at are na nga ang aking pang-apat na bag. Nanlilimot na nga ako dyan sa bubungan sapagkat butas pala ang aking dalang bag. Ay ayun, naglaglagan lahat. Sayang ang effort, aroy gaa.
Dami pa dyan mga hulog.
Where?
At eto na nga yung kabuuan ng ating napitas na mangga. Ay ako'y napagod na kahit hindi pa nga said yung puno ng mangga ay talagang ayoko na. Next time na ulit, madami naman na are.
May kutsilyo ka.
Kinain.
May kutsilyo ka, dali. Wee. Wow. Sarap.
May ano pa? May dinilaan?
Wala na.
Hmm, ano sausawan natin?
Asin na may sili, sarap.
Eh, di.
Mm.
Parang. Oh, gusto mo? Hmm, ibang abang pa eh.
Sarap gagi.